Today is special day. So kay Domingo man karon o oh magsimbata, magpasalamat ta sa Ginoo sa iyang kaayo sa tua o kabaskog sa panglawas o blessings nga atong nadawat sa iya ginatanan gikan ang mga kaayo. So mao ni akong suoton karon sa pagsimba. Jordan shoes o jeans tapos polo t-shirt. Mao ni akong suoton karon sa simba, guys. So magformal attire ta kay simba biya. So gilakto na inaoday guys, diri nakakaligo na ko diri nga side. So pag uma nakog liigo, nagilis na rin ko sa akong outfit. So dili man ta perpekto nga mga lagad sa iya, but gina try nato nga maduol sa iya. So, sa iya kay para gabayan ta sa atong mga ginabuhat sa matag adlaw og sa mga trabaho nato. Kay usa po, biya ta nga nagtuo nga uh, duol sa iya para gabayan ka, para baguhon ka, para iblis ka sa tanan imong ginabuhat. Busa, tagaan po nato og oras og higayon ang pagsimba kay ka isa rebe na sa isa ka semana tapos dili pa na isa ka adlaw so magsimba ta magpasalamat ta sa iya so mao ni ang akong whole nga outfit so di ba okay kayo murag pastor so di na ta magdogay tara na let's go na ta sa simbahan guys go lang nang go so na ko sa sulod sa simbahan day eh, guys so mao ni ang ilahang simbahan gamay pa kayo tao okay? wala pa man pud nagsugod so na ni nag video video pa ko ani kay wala pa man nagsugod

Start this year, you know, my brother, you know, so I pray that we will continue to bless them, Father God. I pray blessing, a blessing, we will do, you know, to our good Father God. experience new things, Father God, this year, oh God, and I pray that God, you know, see, you know, you know, experience discouragement. we Father God, we will help, experience, you know, we

So, dari nga sa'yo day guys, gisiparite din sa pastor guys, mama, papa, laki, bae, gilay na niya, dari ko natampo ako. So, pagkaw mo na niya mong istorya nami mga ampo, ani, magpasalamat mi sa ginoo, ani nga time. So, dari din po nga side guys. So, nang uli na ako naman to. So, wala na ginaw kita sa video guys. Maura ni ang video pag uli. So, ra din itama ng akong video day guys. So, see you sa atong next video guys. Bye bye. God bless.